Gilas Pilipinas basketball Team umangat ang ranggo sa latest uh, FIBA rankings. Sa detalye after ng intro na to. So let's go! Yun na nga, uh, Gilas Pilipinas basketball Team uh, umangat ang ranggo sa latest uh, FIBA rankings na inilabas uh, recently lang, uh, ngayon, ngayon lang halos. Yun nga, sa dating uh, thirty-eighth place, so ngayon ay umangat tayo ng apat na baitang. So right, no, ngayon ay nasa thirty-fourth rank na tayo sa buong mundo sa FIBA, yeah. The governing body of the basketball, yeah. So thirty-fourth uh, rank na tayo sa buong mundo. Siguro nga sa pag-angat ng ating ranking ay uh, maugnay natin ito sa recent uh, performances ng Gilas, lalo na sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Kasi nga, pinangunahan tayo ni Coach Tim Cone na makarating sa semifinals. Matatandaan nga natin na tinalo natin ang uh, Latvia in the uh, FIBA O Q two convincingly. Uh, the final score is eighty-nine eighty. Then uh, we uh, defeated, uh, no, uh, we lost to Georgia, but uh, doesn't end up. We're still uh, qualified to the semifinals. Then we uh, having a great game against Brazil in the first half bago tayo na-clamp down <laughs> ng Brazil na siya nga ang nanalo sa at nag-qualify sa Olympics, this recently concluded the Olympic basketball. Yun nga. Sa tingin ko, uh, may chance pa rin naman uh, tumaas ang ating ranggo sa mga upcoming tournaments. Hopefully nga, matalo natin ang New Zealand sa upcoming uh, uh, FIBA uh, window sa November for FIBA World Cup, uh, Road to World Cup. So ngayon nga, ang number one team pa rin ay ang uh, United States. Ang natatalo nga nating uh, sa Europe na Latvia ay bumaba sa from number six, uh, naging number nine na siya. Hindi nga siya nakapasok sa Olympics. Yun na nga, uh, Serbia naman. Yung Serbia naka, naging uh, number two after the bronze finish in Paris. Then uh, Germany and uh, France ang bumubuo sa top four.
Yun nga, pang ano na tayo, pa top seven after ng uh, Australia, counted as uh, FIBA Asia, is Oceania, and Japan, I think uh, Lebanon also, uh, Iran. Mas lamang pa rin sa atin ang China, by the way. So it's thirty, uh, thirty rank as China. Hopefully nga, tumaas pa sa mga upcoming events na darating. Yun na. So, yun na nga ang ating ranking, thirty-fourth rank na sa buong mundo. This is my update for our uh, Gilas Pilipinas. So thank you for watching and goodbye. See ya, mga lods.